Hello mga kachika! Jake Zyrus Binarag ng Ina? Libro Fake News Raw? Eto mga kachika, tinawag na fake news ni Raquel Pempengco ang mga inilabas na revelasyon ng kanyang anak na si Jake Zyrus sa libro nitong I Am Jake. Mainit na pinag-uusapan ngayon ng mga Marites sa social media ang pag-amin ni Jake o dating Charice Pempengco na minulustiya o minumulustiya siya at inabuso siya umano ng kanyang tiyuhin noong 6 na taong gulang pa lamang siya. Inilabas ang memoir ni Jake Zyrus noong 2018 pero bigla itong nag-viral ngayon matapos mag-post ang social media personality na si Xian Gaza sa Facebook ng ilang pahina mula nito kung saan inilahad nga ng singer ang mapait at traumatic na karanasan nito. Ayon kay Jake, hindi lang daw ito isang beses nangyari sa loob na mismo ng kanilang bahay kundi paulit-ulit siyang inabuso at tumagal ng isang taon. Oh my God! At alam niyo ba, sabi pa ng singer, isinumbong lamang niya sa kanyang nanay na si Raquel ang ginawa umano sa kanya ng tiyuhin makalipas ang ilang taon. Pero hindi raw naniwala sa kanya ang kanyang ina. Alam niyo ba, mga kachika, dahil dito maraming nambash kay Raquel, kaya naman talagang sinagot niya ang issue at pinatulan ang mga haters sa pamamagitan ng sunod-sunod na post niya sa Facebook. At alam niyo ba, mga kachika, kaya sabi pa niya, tumigil na kayo sa kaka-fake news na yan. Sabi pa, salot kayo ng lipunan. Sabi pa niya sa isang hiwalay na post, peace of mind pa rin ang pipiliin ko kaysa patulan ko ang mga walang kwentang tao at mawalang utang na loob. Sila na ang magdadala ng lahat. Uy, alam niyo ba, o pinalalabas na kontrabida pero ipinagdidiinan niya na walang anumang libro ang makapagpabago sa katotohanan. Sabi pa, basta ko, alam ko ang sarili ko, kwento ko, pero di ko na yan isasali sa libro dahil ayoko nang mapasama at madagdagan pa ang mga evil. Okay? Yan ang ating chika ngayon, mga kachika. Thank you so much. And the Ate Len, ti amo, I love you.